Guys, ang pera ang pinakamaimpluwensya sa buong mundo. Binabago ang lahat sa iyo. Pag-uugali mo, pananamit mo, kilos mo. Pag mapera ka, mataas ang tingin ng mga tao sa iyo. Pinagkakaguluhan ng pera sa buong mundo. Pinag-aawayan ng pera sa buong mundo. Guys, lagi niyong tatandaan na ang pera ay isang material na bagay lang. Na kahit anong oras pwedeng mawala sa atin yan. Hindi yan ang tunay mga na maimpluwensya dito sa ibabaw ng lupa. Ang tunay na maimpluwensya sa ibabaw ng lupa, ang pagiging mabuting kalooban ng isang tao at ang Panginoon na kailanman ay hindi mawawala sa iyo.